Naa mi karon sa pang-apat na among napabalayan, no.
Shout out po, shout out Jason Katambay.
So nagdala po mi og bugas, groceries og kining biskwit. Amo ning adto, no, ang upat nga napabalayan diri sa Zamboanga del Sur kay naay naghatag, no. Daghang kay salamat kay Ate Nancy Chin. Bisan og dugay na wala namo na bisita, amo pa rin gibisita si Ate Gina. Mao ni pang-upat nga nabalayan, no. Ay. Maingod do. Mao ni si kinsa na kay ngalan nimo? Kalimutan na nako, ha?
Daniel.
Ang mao ni si Daniel, no, ang bana ni Gina. So mao ni imong balay ron.
Oh.
Mao ni upat, pang-upat nga napabalayan diri sa Zamboanga del Sur. Pang-upat, no? Hoy, shout out. Dara day si Ate Gina, oh. Og ang iyang mga bata. Unsa may maistorya nato nga nabalik mi karong adlaw og wala jud mo gadahom ba nga makabalik mi?
Wag ko kadahom nga maabot mo dire rin. Dugay na pud kayo nga pila na ka bulan nga sukad-sukad. Karon pud ka kabalik dire. Ah, man ka gikan ning.
<laughs> Gikan kog kuan, gikan kog Manila. So mga siguro mag usa ka tuig na siguro ba?
Nagyod.
No, mga siguro mga usa ka tuig na usa ko nakabalik dire.
Kay katong dire ka. Wa pa man human, hantod na kuan.
Oh, wala pa ni makuan ni. So kani, mao ni, no. Og ang ga-repair jud nimo sa una sa kuha si Birico, then si gi-repair ako ko si Junipil Arnijo.
Oh.
So kumusta naman ang imong bagong balay ron? Unsa na may bagong sitwasyon ana? Maayo na ba ang inyong pamuyo?
Oh. Alipay na kay ko kay itong ulan nga ngaging adlaw tugsuga, wag problema na kay di naman kay di sa una nga.
Tuluan jud.
Ko hadlok kay hangin nya tulo. Ato manggawas gyud kay hangin man nya kirit kayo. Karon okay na kayo. Salamat po ko kay wa na okay na kay balay bag-o na kay sa tanan. Salamat po ko sa tanan. Ya, naapod mo ba?
So Naa po karon nagdala mig kuan.
Suporta.
Ang gahatag po nato ani si Ate Nancy Chin sa ang gapabalay sa imuha. Mao gihapon ni gihatagan ka og mga grocery bugas. Unsay may istorya nato kay Ate Nancy Chin sa walay sawang pagsuporta sa inyo ha?
Salamat po kayo si Ate Nancy nga wag gyapon namin nimo kalimti. Salamat po kayo nga naabot mo ni sila rin dapat sa mga grocery. Thank you po kayo nga sa tanan tanan tanan. Salamat kayo, salamat nga kuan.
Pang-upat nga pabalay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. So karon pa ta ka anhi diri, no, kay ato higayuna nga wala jud ta ka anhi. So wow, nindot kaayo, no. Og naabot na pod ang mga groceries nga among gipas-an ganiha. So mao ni si ano si Gina. Hello. <laughs> English to ni. <laughs> <laughs> Ayaw yaward siya. Sa una, sa among pagbalik sa una, hinahilak yun siya, no? Sa unang pag-anhin na mo dire, ning hilak na siya og karon mo katawa na. Ah, di ba? <laughs> Kumusta, kumusta?
Okay ra gyapon.
Nya, kumusta ang bag-ong balay? Di na muuyog?
Hindi na huyog, di na mo tulo.
Ala. Di na siya motulo, no? Mao ni ang iyang balay, no? Tanaw na to, oh. Dire sa sulod. Wow, daghan kay siya kortina. So, presko kay dari, no? So, sa man dire presko kay, no? Tanawa ang hangin, no?
Bali-bali.
So, diara ang kamatuoran nga ilahan na jud ni ang balay, oh. Diara, oh. Team Kalingap Zamboanga del Sur Housing Award. This housing award is given to Gina and family as fourth housing beneficiary. Housing Chairman Mr. GPW Mr. GPWD, September 10, 2023. Shout out din pala kay sa aming chairman, no, si Idol Mr. G na nasa Dait ngayon. Dol, shout out. Maraming salamat. At lalong-lalo na, maraming salamat sa always na pagsuporta kay Ate Nancy. Ang naghatag ani, no, si Ate Nancy sa walang sawang pagsuporta sa inyo. So mao ni karon among gihatod para ni sa imuha. Wow! Kumusta, unsay may istorya nato kay Ate Nancy nga gisuportahan gyapon ta sa ato sa imuhang bugas o groceries?
Mga ko og salamat ni Ma'am Nancy.
Tagalogin mo.
Maraming salamat po, Ma'am Nancy, sa binigay mo sa amin ng grocery at saka bigas at saka biskwit sa aking mga kids.
Wow, kids. Anong kids? <laughs> Kumusta na ang ano, ang mister mo? Ay, kanina na interview ko at masaya siya. Kasi nga daw pa kahit pa ilat pa ilang gulong, ayun, gumugulong-gulong daw kayo doon. <laughs> So, maraming salamat talaga, Ate Nancy, no, sa walang sawang pagsuporta. At God bless talaga sa inyong suporta dito. God bless at mabuhay po kayo.
Salamat.